Siguradong magsisisi raw ang Minnesota sa kanilang ginawang pagtitrade kay Karl Anthony Towns at heto ang mga rason kung bakit maling-mali ang kanilang ginawa. Unang-una, napakalaking sugal ang kanilang ginawa. At heto pa yung mga sumusunod. Yung nakaraang season ay ang kanilang pinaka the best na NBA season since 2004. Sa kanilang 56 wins na record and 26 losses, pangalawa yun sa best in franchise history. Number 1 sila sa depensa sa NBA. At yung kanilang head coach na si Coach Finch ay tinanghal pa na all-star coach. Si Karl Anthony Towns ay kumakamada ng 21 points and 8.3 rebounds per game. Si Naz Reid, 6-man player of the year. Si Rudy Gobert, defensive player of the year. Si Anthony Edwards naman, All-NBA second team. Kanilang tinalo ang defending champion na Denver Nuggets sa Eastern Conference Semifinals at nakapunta ng Western Conference Finals for the first time since 2004. Ngayon, pagkalipas lamang ng ilang buwan, aba, kanilang itrenade ang kanilang number 1 option na si Karl Anthony Towns para kay Randle ng Knicks at kay Donte DiVincenzo. Sa madaling salita, itrenade ng Minnesota yung kanilang one of the best players sa kanilang kupunan para sa isang third option na manlalaro ng Knicks. Actually, maganda yung kanilang recipe, di ba? Pero kanilang itrenade si Karl Anthony Towns at kaya sa madaling salita, hindi maintindihan ng mga eksperto itong kanilang ginawa at parang naging katawa-tawa pa sila. Sa ibang balita mga idol, sinisigurado naman ni Mike Dunleavy na hindi pa sila tapos na magpa-improve ng kanilang kupunan. Definitely wala man silang nakuhang malaking pangalan sa ngayon pero hindi ibig sabihin na hindi na sila magiging agresibo. Ayon mismo sa NBA Insider ng Golden State Warriors sa si Anthony Slater, ang Warriors ay nag-iingat pero hindi mag-aalangan si Mike Dunleavy at si Joe Lacob na mag-surrender ng kanilang mga future assets para gumawa ng malaking trade. Sa ating nga nakaraang binalita, ang Warriors ay nag-iingat lamang, playing safe kung baga. Ayon kay Mike Dunleavy, sa nakaraang trade deadline ay naging agresibo sila, subalit walang nangyari dahil sa ligang ito ay kinakailangan mong humanap ng kapartner kung saan mahirap daw na makagawa ng deal sa ibang kupunan. Mahirap man, pero hindi ibig sabihin na sila'y magpapahinga na sa kanilang adhikain na mapa-improve pa ang kanilang kupunan. Definitely hindi madali ang gumawa ng trade kung saan dapat mong makahanap talaga ng perfect na kapartner dahil yung ibang kupunan, hindi man nila sinasabi pero ayaw nilang lumalakas yung kanilang karibal.
Sa ating huling balita, hindi pa rin natanggap ng mga netizen at ng mga OG NBA fans ang pagsibak ng ESPN kay Zach Lowe. Mas mabuting si Kendrick Perkins na lang sana daw ang kanilang pinakawalan imbis kay Zach Lowe na ito'y dihamak na mas magaling naman daw kumpara kay Kendrick Perkins. Totally mga idol, mahal talaga at maraming tagapagsuporta si Zach Lowe. Ayon kasi sa mga NBA fans, siya lang daw yung nagsasalita ng totoo patungkol sa NBA basketball at kaya parang hindi ito maganda sa personal na interes ng ESPN. Gayunpaman, ayon sa mga tagapagsuporta ni Zach Lowe, hindi kawalan kay Zach Lowe ang ESPN, kundi malaking kawalan sa ESPN si Zach Lowe. Para sa mga Fastbreak Balita, tumutok lang palagi and as always, thank you for watching.